Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Dalawang tao na pinili ni Kristo, ating pinagdiriwang sa araw na ito. Ang dakilang kapistahan ni na Apostol San Pedro at San Pablo, tinawag magpahayag ng mabuting balita sa buong mundo. Si Pedro ay isang mangingisda, magdamag naghagis ng lambat ngunit walang huling nakuha. Sa Ebanghelyo ni San Lucas sa atin ipinamalas, bumalik si Simon at mga kasama mula sa dagat, bigo at kapaguran sa kanila ay bakas. Doon ay naghihintay si Jesus sa dalampasigan. Nang dumaong ang bangka, siya ay lumulan. Sa sasakyang pangtubig ni Pedrong nagugulumihanan. Ang Mesiyas ay nagturo sa mga tao habang doon ay nakaupo. At pagtapos nito sinabi kay Simon Pedro, ihagis muli ang lambat sa malalim na bahagi ng dagat upang makahuli ng kabuhayang pinapangarap. Lahat ay nagulat, lahat ay namangha, hindi mahinuha sapagkat laksa-laksang isda ang kanilang nakuha. Si Pedro ay nangayupapa, sa Panginoon ay nagsalita, "Lumayo po kayo sa akin, ako'y taong tanging kasalanan ang angkin." Ngunit siya ay tinugon ng puong butihin, simula ngayon hindi na isda ang iyong huhulihin. Mangingisda ka na ng tao, ngayon ito ang iyong dapat tuparin. Si Pablo naman ay isang Pariseyo. Sa batas ng mga Hudyo siya ay maalam at eksperto. Kaya naman sa simula, buong alab ang kanyang adhika, usigin ng mga Kristiyano, patigilin ang bagong relihiyong ito. Nandoon pa nga siya nang ang unang martir ay batuhin. Ngunit hanggang sa kamatayan si Esteban ay nagpatawad pa rin. Nandoon si Saulo, kaisa ng mga pumaslang dito. Ngunit panalangin ng santo kay Pablo ay nagkatotoo. Isang, ka- isang araw, kailangan ni Saulong maglakbay patungo sa Damascus upang usigin ang tagasunod ng Panginoong muling nabuhay. Paginsa-ginsa, maningning na liwanag sa kanya'y nagpakita. Mga mata niya'y biglang nabulag, siya ay bumagsak sa lupa.
Ang tinig ni Kristo ang kanyang narinig, "Saulo, Saulo, bakit ako'y iyong inuusig?" Sino po kayo? Tanong nitong tao. Ako si Kristo, tugon ng Mesiyas kay Pablo. Mula noon siya ay nakapagbago, nagpabinyag at nagsimulang mangaral tungkol sa Panginoon ng buong mundo. Buong tapang walang kapaguran, naglakbay sa iba't ibang da- dako upang maiparating na ang pag-ibig ng Diyos ay totoo. Kahit pa nga si Pedro ay nagtatwa, kahit pa din si Pablo ay isang taong mahina, dalawa silang piniling magsagawa na palaganapin ang mabuting balita. Ipahayag na ang Maykapal ay puno ng awa sa lahat na nilalang na sa kasalanan ay nasalanta. Dalawang haligi mula sa mga mahihinang sarili, hinirang at pinili upang magpapuri sa kahangahangang gawa ng Diyos sa madla at kay Kristong anak niya, siya nakapatawaran at kaligtasan sa atin ay dala. Kaya tulad ng salmong atin ngayong pinag-uusapan, isang taong nagpapasalamat sapagkat ang Diyos siya ay nilingap. Kanyang inihayag, ang Diyos ang siyang nagligtas sa akin, takot at sindak. Ang aking dalangi dininig ng Maykapal. Pangamba sa puso ay naglaho at hindi na nagtagal. Kaya't ihahayag ko ang kanyang pagmamahal, walang kapaguran, ipaaalam sa sangkinapal. Tulad ni Pedro at Pablo, tayo rin ay mahihinang tao. May mga pagkakamaling nagawa, may mga panahong lumuha. Ngunit tulad nila mula sa pagkakasala, habag ng Diyos at kanyang awa sa atin ay ipinadama. Nahayag kay Kristo, larawan ng langit, pag-ibig ang muka. Halina tayo ay gumawa sa ubasan ng may likha. Tayo ay magnasa, mga katawan natin ay ipahiram sa pagpapakalat ng balita ng kaligtasan. Si Pedro at Pablo ay namatay din dahil sa pananampalataya. Dugo nila'y ibinigay para sa mabuting balita. Dalawang haligi, dalawang susi na ating pintakasi. Maaaring dalangin ay lumabas sa ating mga labi. Mga banal na apostol ng Panginoon, tulungan ninyo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.